Para sa dugang nga mga balita sa Negros kag Panay, mangin kaupod ta si Adrian Prietos. Adrian.
Yes, kay madamo nga salamat. Mga kapuso, mamunog nga ulan nagresulta sang baha sa pila ka lugar sa Negros Occidental. Masobra 20 ka LGUs nagdeklara sang suspensyon sang face-to-face classes. Yari ang balita nga aton gintutukan. Halin kagab-i tubtob kaina sang aga, naeksperyensyahan ang mamunog nga ulan sa pila ka bahin sang Negros Occidental. Sa Kabankalan City, tagatuhod ang baha sa merkado, rason nga nabudlayan ang mga manugbaligya kag mga manugbakal. Ang lungon nga ini, gintuwangan na lang matapos ginsulod sang baha ang balay nga ginahamyangan. Wala man nakasalbar sa baha ang ini nga tangkal sang baboy sa Barangay Karadyoan sa Himamaylan City. Ginpang-rescue sa katapos sang BFP kag PCG ang pila ka mga residente sang Barangay Kaliling, Cauayan bangod sa mataas nga baha. 20 ka mga individual sa Barangay Payao ang ginpang-evacuate sa banwa sang Binalbagan. Sa Barangay Manlukahok, Sipalay City, temporaryo nga indi maagyan ang ini nga dalan bangod sa landslide. Sa bilog nga probinsya, naglab-ot sa 27 tanan ka mga LGUs ang nagdeklara sang suspensyon sang face-to-face classes subong adlaw. Ang Binalbagan, Calatrava, Sipalay City kag Talisay City LGUs nag-anunsyo nga wala sang klase tubtob buwas July 18.
Laban-laban gid, no, kay today until tomorrow, ekspektaron naton ang 100 to 200 millimeters of accumulated rains within the 24-hour forecast man according sa weather advisory naton. And on Friday, medyo malesen siya, no, mga 50 to 100 millimeters na lang ang iyang accumulated rains.
Sa Bacolod City, talalupangdon nga wala sang direkta nga epekto ang Tropical Depression Crising. Apang nagapangaman gihapon ang pila ka mga residente.
Eh, kay para nga maka-ready man eh. Makakuan ka man, makabitbit ka sang mga dalal-on mo nga hindi ka tumanod sa kalahura, no?
Nagapadayon man ang declogging sa mga kanal kag pagpanghawan sang iban pa nga basura sa waterways. Sa Talisay City, nagapangaman naman ang pila ka mga residente, gani ginpang-utod na nila ang mga kahoy nga daw matumba na.
Eh, por sa amon to natumbahan ka duldol. Lang gani kay nakahalin lang sila. Di kung tumba ni ti, piyo gini eh. Ang panimalay da, delikado.
Oh, di, subong nyo man ginubra nga nagainulan man?
Ah, sige lang, may kaso ah. Eh, kuwan na, ning gamay lang nga, ano eh, halong.
Nakaalerto na ang PDRRMO para sa mga pagkaon kag evacuation centers sa mga residente nga maapektuhan sang malain nga panahon. Upod kay Riel Casillo, Adrian Prietos, One Western Visayas.